So guys, hulaan nyo kung ano to. Gawa tayo ng juice para sa mga alaga nating mga manok. Pati sisiw. Painom natin to. Juice. So happy Sunday, happy Sunday mga alaga namin. Happy Sunday. So unti-unti ubusin nyo yan. Uh, hindi sila matakaw sa pagkain ngayon kasi nagpapalit sila ng mga ano nila, yung balahibo. Pero busog naman, kapain mo yung ano nila, yung busog oh, puno. Yung pabaw na nila ito, hawakan natin yung pabaw na, oh, meron, meron laman. Pero sobra-sobra yata sa bigay sa pagkain kaya hindi nauubos. Mamaya pang merienda nila yan. Good morning yan. Pinapainom natin sila ng charcoal juice. Yan, charcoal juice. Maganda sa mga manok yan, charcoal juice. Oh. Yan. Kung titingnan mo, yung laman yan kahapon, yung may itim. Yan, bababa. Dagdagan natin yan ngayon kasi alis tayo. Para hindi sila maubusan. So ito, ito yung tinimpla natin kahapon, isang ganito timba. Malaki ito eh. Naubos na sa lagay natin sa mga tubigan ng manok natin. Tapos gamitan natin ito paglipat dito. Tapos paglipat naman natin dito, lagyan naman natin ng screen yan para kung may malalaking papasok. Kasi haharang yan dito eh. Haharang sa looban doon, sa labasan niya. Ito yung mga malalaking uh, parte ng charcoal. Hirap no pag <laughs> walang videographer, walang taga-video. Yan. Punuin natin to kasi hanggang hapon para hindi sila maubusan ng tubig.
So pala, pangalawang beses ko na itong nagawa, no, sa mga manok natin. Yan ang juice nila. So far wala namang, ayos naman, wala namang side effect. Saka hindi mabaho yung ipot nila pag gamitan mo ng ganito. Nilagyan din natin sila ng powder para tutuka-tukain nila. Yan, yan ang ipot. Mali, itim. Yan, tingnan natin mamaya hanggang hapon ilan yung maubos nila. So, lagay na natin dun. Ayan, ayan, nag-aabang sila sa tubig, oh. Nag-aabang sila dun. Lagay na natin, balik na natin. Ayan, inom na inom kaagad sila. Uhaw na uhaw. Mm, gustong gusto nila. Ano to, prevention to yung ano, yung sakit na coccidiosis ba yun? Yung umiipot ng kulay pula, kulay dugo. Ito prevention to, prevention. Para yung mga bakterya din sa loob hindi narami. Try nyo na guys, try nyo na. Charcoal juice para sa manok natin. Ayan, gustong gusto nila. Oh, inom kayo ng juice. Juice. Hmm. Inom kayo ba? Juice. Inom kayo ng juice, charcoal juice.